Hello guys, ito papaayos tayo ng gulong dahil meron na pumasok, na tumusok sa ating gulong. Ayan, tatanggalin na yung gulong. Tatanggalin na guys yung gulong para ma matakpan yung yung butas kasi na merong screw na tumusok sa gulong. Ayan, panoorin niya kung paano tanggalin.
Ayan guys, oh, tatanggalin niya yung screw. Ayan, bubunutin niya. Ay, ayan, may kalokohan din itong gumagawa to. Tinapon lang dun sa may kalsada. Ah, pulutin natin. Ayan, ang haba. Mahaba screw. Ayan guys, so titignan, lilinis niya yung ano, yung pagkakabitan kasi na may kakabit na parang sticker dyan, pero rubber din siya. Ayan. Bali, pinagaspang niya. Ayan. Tapos meron siyang in-spray. Ayan yung parang sticker, oh.
Sorry, sticker.
Pero rubber yan guys na may pandikit na. Yan yung mga ginagamit sa tubeless na gulong. Pero pwede naman din kabitan sa labas, pero mas maganda kung sa loob mas matibay. Ayan. Ayan, tinakpan niya na yung butas. Ayan. Ayan, maayos na. Ayan, na uh, kabit niya na yung ano, yung pantapal. Ayan, maayos na. Bali rubber yan guys. Ayan, ibabalik niya na. Ayan. Ihahanginan niya na ulit.
Ha? Ada?
Ayan guys, ah. Binalik niya na yung gulong dahil maayos na, nahanginan na. Kaya okay na. Pwede na tayong ulit bumiyahe. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching.